Di pa ata season ngayon ng ganito, ano, Nay?
Naman season na.
Ah, season na din. Magkano po ang kilo?
40 ang 1 fourth.
May sinangag, ah. Bawang pa, oh. Ano ba ang meron? Pangdagdag.
Hello, sir.
Papakil.
Hindi naman siya nagsiga da.
Ayan, isang magandang buhay, mga ka-farmer. Nandito po tayo sa San Narciso dahil ano lang naman to, parang side trip lang, ano. Dahil ang target talaga namin ay bumili ng panglumpia na marami-rami na, siguro mga pang 2 weeks na rin. So, ayun. Tapos, sabi ko, daan na kami dito. Ayan, galing po kami sa maraming bangka doon sa kabilang side na, yun nga, maraming mga bangkero, pero hindi din po kami gaanong hindi na ako nag-video kasi konti lang po ang mga bangka na dumadaong. Tapos sa the same time, may naglalambat, pero ang tagal pa nun, hintayin natin. So, ayun po. Maliliit. Tapos galing kami sa fish landing nila, hindi naman daw, wala naman daw pong dumating na yung malalaking bangka pala yung ano doon. So dito, tingnan natin kung may makikita tayong magandang isda, mga farmer, na pangdagdag sa pangsigang-sigang natin, di ba? Pang tinola. So, ayan, alam niyo naman itong mga palengkeng ito, mga farmer, isa sa mga, kumbaga, kung gusto niyo po ng sariwang isda talaga, eh dito kayo pupunta. Kaya lang, mas maganda timingin niyo araw ng palengke. So ngayon wala ito sigurado na hindi po araw ng palengke, baka konti lang ang makita natin. Maliit lang na palengke ito, San Narciso. At shoutout pala kay Ka-Farmer Edward Alcaide at Ka-Farmer Danny Alcaide. Kayo ang naalala ko pagka San Narciso. Ayan, oh. Sana po okay lang kayo. Ayan. So, ano, let's go na. Oh, ano na?
May nire-reply
Busy si Bebe sa kanyang ano, maliit na negosyo. <laughs> Ayan. Tapos mamaya, didiretso naman po tayong ng San Antonio, San Marcelino. And then, try pang dumaan ng Subic, baka may mga yellowfin. Kahapon nakabili po kami ng yellowfin na ano, ha? 100 pesos lang po ang kilo. Kaya yung mga panglumpia natin, sosyal, yellowfin. Masarap po yun, mga farmer. Mas ano. Galunggong okay din naman. Kaya lang syempre kung ano po ang available. So, ayun. Doon tayo sa ano, yellowfin. Yung ano, 90, yung gulyasan na tinatawag, yung tambakol, 90 pesos. Eh doon na tayo sa yellowfin, 100 pesos. Eh sulit, mas ano yon. White meat. Quality talaga na ano. Tsaka masariwa pa rin naman. Maganda.
Oh, galing talaga sa Subic. So, ayun. Tayo po ay ano na. Sisilip na. Ayan. Salamat, Cardo, sa iyong serbisyo. Ayan, talagang may tumatawag pa yata. Baka may siling kulot pa dito. Machamba tayo. Pero alam ko hindi na season eh. Saan ba tayo, bebe? Dito. Nakita ko mga gulay-gulay. Sakit ng legs ko ah. <laughs> Ayun. Kaninens. Nagse-set up pa lang sila. Wow. Talagang early morning.
Ano sir? Suman po.
Suman. Oh. Mamaya pa tayo kakain eh. Ayan. Small town, magkakakilala ang mga tao, suki. Ayan. Magkakasuki, mga farmer. Pero, <laughs> alin? Ano dito mga farmer, pagka na-timing yung magandang harvest ng isda, talaga naman. Sulit kayo. Oh, may buhangin pa. Ayun, ang gulayan nila. Check tayo ng gulay. Yan, meron pa rin sili, bebe, oh. Siling kulot. Oo, bili tayo nito.
Sili ba
Ayan, ang siling kulot. Bili tayo muna. Hindi, tingin silip-silip muna tayo. Baka may solid. <laughs> Ayan.
Ito mas Len. Malate.
Ah, nagka-ano na, bago na po. Yung ano nila, ayan, oh, meron ng mga harang. Konti lang ang siling kulot. Mahal yon. Tingin ko.
Wala na mga alimango.
Busy sa pag ano ng niyog kasi yung mga gumagawa ng kakanin siguro baka umu-order. Ayan. Wala daw gaano, bebe, ano? Dug, dug, dug. Ganda ng sili. Wala nga. Ay, may kantin na sila, oh.
Wala. Balik tayo. Ito. Ito. Di pa ata season ngayon ng ganito. Ano, Nay?
Naman season yan.
Ah, season na din. Magkano po ang kilo?
Yun nga. 40 ang 1/4.
41 po. Sarap to sa pakbet.
Marami yun, 1/4. 20, tatlo 50.
Kalahati.
Kamatis at saka ano lang naman katapat niyo.
Ano po?
Kamatis, saka ano bang pagluluto niyo?
Dito lang talaga ito, no?
Dito lang.
Bakit sa iba hindi nagtatanim?
Ewan ko, pero ayaw, hindi nila siguro, hindi, dito.
Saan po ito? Sa mga Aita?
May nabibili po sa Gling.
Budong yan. Budong, pero nung nalaman ng mga, ano, yung nasa Maynila, nung natikman nila yun, ito na yung dinadayo dito.
Masarap yung sili na yan.
80.
80, bebe. Kahit sa pakbet, masarap siya. Sa ano.
Sa pakbet talaga pa.
Bago na po yung ano ngayon. Ay, ano na, almusal mga. Sana po yung mga isda, tsaka ano.
Doon.
Ah, so dati ito yung isdaan?
Hindi, yan.
Ah, yung ano, ginagawa po ngayon.
Danat Karnehan. Ito, gulayan ito. Pero ang dati ang gulayan doon sa baba. Ngayon, ito na bago.
Oo, para nabago ano po. At least secure na yung paninda ninyo.
Oo, secured na.
Oo. Ayos.
Wala, wala. Kamatis na lang, yung 20.
Hindi, dagdag nyo na lang po ng ano, gawin nyo ng 100.
Ay, dagdag.
Anong araw po ang oras ng palengke ninyo dito? Araw ng Huwebes, Linggo.
Huwebes, Linggo. Bukas. Ay, Biyernes pa lang pangael.
Sabado pa lang po bukas. San Narciso talaga lang ang sili na ito. Nakakatawa, no? Silipin natin yung ano. Thank you! Almochao. Wow naman talaga. San Narciso Food Court eh.
Dito yun, oh. Ang gwapo, di ba?
Oo. Giniba na nila. Tapos yung isda. Ayun, dito na. Nako. Amoy lugaw. Kain na tayo. Ganda ng food court nila. Amoy sinangag ah. May bawang pa oh. Ay, sabi ko na eh. Naku, gatang langka naman. Gatang langka oh. Favorite ah. Oh. Saan ka pa?
Oo.
Yung lugaw. Oh. Kasya na ako dyan. Pansit. Oh, galing ah. I like it. Sarap naman. So, naandito na muna yung meat section. Baka inaayos pa. Meat section. Fish section. Open, ano? Ayan. Oh. Kalsada. Dito lang muna. Tingnan muna natin kung anong bang meron. Pangdagdag. Papakil. Ha? Oo. Wala pa yata yung mga galing sa ano.
Ilang beses ko nang naano yun.
Tayo, boss, tulingan, tsaka bang
Ang ganda ng t-shirt ni ano yung...
Ayan. Bango.
Labahita, sitlobo, tapos
Labahi. Ito, bebe, ha?
51 4.
Ayaw mo? O mamaya na tayo bibili.
Ilan kalahati? 1/4?
Ano?
Kalahati?
50 1/4.
1/4 lang?
Flying fish. Ito lang po ang ano nito. Araw ng palengke talaga maganda dito. Galunggongin. Magkano kilo ng galunggong, tol? 240 po. 240. Ay, yun. 240 galunggong. Oo. Hindi, hindi araw kasi ng palengke. Sir, bangus po. Bangus na malalaki, oh. Kinuha na nung lolo niya sigurong ano. Malalaki din ang galunggong nila. Ayun, oh, eto.
Ano ka, ate? Madam, anong ulam? May galunggong, mataan.
Oo, sabi na ano. Sa anong gusto mo, sir?
Bisugo.
Oo, ate.
Bisugo, baratik.
Magkano po sa bisugo?
150 kalahati, sir. Binamano na.
300 ang kilo.
180 mamaya yan. Ano, sir?
150 ka lang. Ano gusto mo?
Ito, masarap na soup.
Eto.
Parehas lang, sir.
Ito, tilapia ko. Ipintas niya.
Ano, masarap isigang yan, mataba.
Oo.
Eh, dito po magkano? 120 kalahati, madam.
Yan lang. Gusto mo? Paksiw mo. Alin?
Yun nga, kunin mo.
Oh, yan na lang po.
Kunin mo na lahat ito, madam.
Ito, ganun din po, 300 ang kilo.
Opo, sir. Masarap paksiw ito.
Ito, bago pa, ang bisugo. Oh.
Hindi na tignan sa nanay ko.
Oh, hindi na. Three-fourth na lang yan, madam. Walong guhit yan. Bali 180. Ito mo ay gunting.
Ay, tubig, bibe! Bibe, tubig! Puno na!
Yung ano na, ganito lang talaga na pag ordinary days. Pag hindi araw ng palengke, ganito lang ito. Konti lang ang nagtitinda.
Yung Bombay,
Marami kami, sir. Palagyan lahat yan na isda.
Hindi po. Ba't wala po ngayon? Mamaya pa?
Mamaya sila darating, sir.
Ah, mamaya pa darating, bebe. Pinalinis mo na?
Hindi.
Wag na, wag na. Okay na yan. Papaksiw naman.
Hindi tanggalin yung asa.
Hindi na po, okay na po. Kami na ang ano. One, magkano?
180.
Ito, oh, sariwang sariwa. Ah, mamaya pa darating yung ibang mga isda.
Kung minsan, sir, wala silang makuha, wala sila.
Kuha.
Ang pader doon kaya. Kaya ang hirap magbilang ng barya ngayon.
So, sir, hindi ka manguha? Masarap yan.
Eh.
Prito.
Para hindi kami kabili ng
Ano, parang ano din.
si Bibi. Kasi di ba
Parang bisugo din.
Oo.
eh, ang tilapia nila mura lang kuha nila.
Pero mataba ito.
Minsan nakukuha
Yan.
Oh, ano, kuha tayo niyan?
Oo,
Masarap yan, sir.
kaso eh ako, tilapia
Matikman mo. Mataba yan. Thank you, sir.
Ah, okay. Mamalengke pa daw po. Ayan, thank you.
Parang pinaghalong bisugo tsaka dalagang buhay.
Oo nga eh.
Ay, wala si nanay. Sa bili pa naman tayo.
Ano? Nang, dito. Ano? Ano bibilhin mo?
Kamote. Hindi yung kamote kanina. Wala.
Ah, gusto mo ba bumili niyan?
Hindi, ano kasi, maghihintay doon.
Ano?
Yung lola.
Ah. Ay, sakit ng hita ko ah. So, ayan mga ka-farmer, ang ating short. Short, short. Yung kabila no, naandun na yung meat, chicken and pork. So, hindi ko na pinuntahan. Same, same din naman niya. So, ayan mga ka-farmer ah. Talagang nakabili lang kami ayunging dagat. Oh, pero gumanda yung ano ah. Gumanda nila. Alam mo naman ako pag food court eh.
Sarado po.
Boy food court. <laughs>
Madalas kasi napupunta tayo dito, medyo late.
Mamaya talaga ha, hindi po pwedeng pag nananghalian tayo, kailangan gatang langka.
Pag wala, bukas na.
Hahanap tayo. Walang uuwi hanggat walang gatang langka. Ayan. O kaya, makabili tayo ng buo na panggulay. Mas masarap. Ako ang magluluto. Ayan.
Ay, mga farmer. So ayan, pandesal ang bango. So ayan, hanggang dito na lang po. Yan po ang palengke ng San Narciso. So Huwebes at Linggo ang kanilang araw ng palengke. Ayan, buti na naka-jackpot tayo sa Subic kanina. Pero dadaan pa rin po tayo. Tanghali na, ando naman na tayo eh. God willing. So, ayan. Ayun, oh. Kita nyo na, pamili namin. Patong lang natin to. Safe ka dyan, brother. Yan. So, buti na nakachamba tayo ng etong Coleman na ito kasi pasok na pasok sa roller lid. Roller lid. Ayan, San Narciso pa rin tayo mga farmer. Tayo po ay bibili ng may nakita daw si Bebeng Walis. Boy Walis. Yung mga ganito ko, parehas lang nang nabili ko kay Kuya Mitz to. Ayan. Ito maganda, malambot oh. Aling walis, bebe? Walis daw, walis. Ito, tambo. Ba, magaan. Ang ganda. Bebe, magaan. Hindi masakit sa kamay. Kaya lang, ano lang siya, oh.
Ah. Ay, maliit.
Tapos gugupitin mo na lang ng ano para pantay yung ano niya. Ayan. Oh.
Yun yung tawag.
Alin ba ang gusto? Ah.
Maliit.
Walis tambo.
Ting-ting.
Ah, ting-ting. Tambo, baliktad.
Ah,
Apat na sombrero.
Bili na rin tayo nito. Maganda ito. Magaan eh. Alam niyo yung walis mga farmer, kailangan titingnan niyo po yung hawakan, magaan. Kasi mangangawit kayo. Pag nakita niyo ang mataba, maganda to.
wala po kayo?
Pero katagalan, napaka ano, mabigat. Talo kayo. Ano kaya ito kakarga? Open na yung ano. Yan, pang ano yan? Pang beach yan eh. Pang beach. Kuha ka na yan, magaan bebe. Tingnan mo. I-ano mo, i-ganon mo. Ha? Ha?
May bago pa naman akong bili eh.
Ah, okay.
Maliit kasi yung ano.
Kasi sobrang gaan eh. Hindi nakakangawit.
Parang yung scotch brite mo.
Ah. Tapos may kubo rin sila dito, oh. Ayan. Sa Narsasing. Ayan na. Magkano daw?
Ganda ba yun? Magkano?
Ayan. Mamaya, dadaan naman tayo doon sa prutasan para ano, kita natin kung anong prutas meron bago tayo dumiretso sa San Antonio. Sa kabilang vlog naman. Okay na? Ito naman tayo sa prutasan. Napakalaking prutasan mga kafarmer.
Picture na kay Papa yan.
Tipak-tipak. Anong ano mo? Ay, ito. Original kaya ito? Ito ang lagkitan. Ang problema, matured na kaya ito? Avocado. Kita ko si, naririnig ko si Kerry ah. Ano yan? Magkano daw?
80 kilo.
Ang kilo? Mabigat yan.
2 kilo.
Ganyan ba yung kay Lola?
Hindi ko maano hangga't hindi ko natikman.
Yung kay Lola hindi lasang gamot, no?
Konti lang. Pero parang medyo ano naman.
Ah,
Pero hindi kasi ganun na ano, wala no?
oo. Meron din.
O konti.
Oo.
Mga ano. 2 kilo.
Asoy. Meron sila dito. Ayan. Baboy, oh. Ay. Ano to? Tabaron. Grabe naman. Suicide ata ito, ah. Tabaron. <laughs> Ebe. Tabaron.
Pa?
Oh, mayroon silang makapuno. Naalala ko si Katakutan, kinain. Ay, makapuno. <laughs> Sira pala. <laughs> Ang bira. Pangga, pang ano daw yan, bukas papapakin. Late mo na ilabas para makakain ako, ha? Kaya itong anong ito. Kakaiba ito, ha? Ang problema kasi, baka hindi pa mature. Ano? Okay na? Let's go. Iikot tayo. Doon po kami dadaan sa kape, papunta San Antonio sa kabila.
Singkamas, oh. Ganda. So ayan mga Kafarmer, dyan po nagtatapos ang ating adventure sa San Narciso. Eto kasi, dalawa ang way. Kung galing kayo ng San Narciso, ayan oh, papunta din doon. Dadaan kayo ng San Antonio dyan. Ngayon, mas mahaba yan. Mas mahaba yan. Kaya lang kami dadaan po ng San Antonio, kaya kami dyan lulusot. Dadaan kayo ng palengke ng San Antonio. Kasi kung dito, hindi na po kayo dadaan. So ayan, maraming salamat at magandang buhay.